Sobrang lamig ng snow, pero bakit parang ang sakit ng init ng araw? Kahit winter, hindi ka safe sa UV rays. Ang init ng tirik ng araw, mas malakas pa magpa-tan at magpa-damage ng skin. Pero no worries, I got you. Ito ang California Aloe Fresh Powdery Sun Stick. Lightweight, walang lagkit, at super fresh sa balat. Meron siyang SPF 50+, PA++++, pangmatagalan ang sun protection kahit sa pinakatirik na araw sa gitna ng snow. Pwedeng pwede to kahit sa lalaki. Ito, nilalagyan ko yung kapatid ko. Hindi kasi siya naglalagay ng sunscreen. Pinapaalala ko nga parati sa kanya na parating maglalagay ng sunscreen. Lalo na sa family namin, meron talaga kaming mga melasma. Kaya iniingatan talaga namin na huwag magkaroon. Kaya ako, super conscious talaga ko lalo na kapag summer dito sa Japan. Huwag niyo nang pakinggan yung sinasabi ng kapatid ko. Kaya winter man or summer, protect your skin the fresh way. Get yours now. It's available in my yellow basket.